Uy, nabuksan. Titer, nasa si tita? Paano nabuksan niya ng pusa? Uy, titer. Tawagin mo si tita. Tawagin mo si tita nasaan? Ay, nako. Uy, tawagin mo si tita. Titer, ano namang ginagawa mo? Tanghali na para mag-exercise. Ay, nako, nagpapasikat na naman sa akin to si titer eh. Oy, titer. Nagpapasikat na naman yan si titer. Oh. Nabuksan ni Mengmeng yung pintuan. Naku, lagot ka kay tita. Punta mo na doon si tita, dalian mo. Nabuksan yung pinto. Ang galing ng pusa. Bilisan mo. Tawagin mo na si tita. Dalian mo. Pasok ka na doon, titer. Tawagin mo. Na. Ay. Ay, nako. Dali, tawagin mo. Pasok ka na doon. Nako, si titer, oh, nag-exercise na naman. Talaga naman, no. Kulang sa exercise. Ay, nako. Hmm. Tapos ka na ba? Pasok ka na doon sa loob. Tawagin mo si tita. Bilis na. Titer. <laughs> Tawagin mo doon si tita. Ay, naku naman. Tawagin mo na doon. Dali na. Pasok ka na doon sa loob. Pasok ka na, dali, bi. Titer. Pasok ka na sa loob. Dali mo. Tawagin mo si tita. Titer. Pasok ka na doon.